Patay ang isang lalaki nang mauwi sa disgrasya ang paglalaro nila ng baril ng kanyang pinsan. Nagbabalik si Bien Manalo.
Wala nang buhay ang lalaking ito matapos mabaril sa Tondo, Maynila. Binaril siya sa noo na tumagos sa likod ng kanyang ulo. Sospek sa pamamaril ang sarili niyang pinsan. Lumalabas na nauwi sa disgrasya ang paglalaro nilang magpinsan ng baril.
According doon sa ating mga na-interview sa kamag-anak ay itong bata, itong biktima ay naglalaro kasama nung suspect. No, naglalaro sila ng baril. Magpinsan sila. So itong kuya yung may may-ari ng baril. Nung una, hindi raw ito pumuputok. Pangatlo, pang-apat, tsaka pumutok. At tinamaan na nga yung bata sa ulo po.
Na-recover sa crime scene ang baril at isang bala. Inaalam pa ng mga pulis kung saan nakuha ng sospek ang baril. Iniimbestigahan din kung sangkot sa gulo ang sospek.
O, inaalam pa rin po natin kung kanino niya ito nabili. Dahil itong suspect natin ay wala rin namang lisensya para magmay-ari o magdala ng baril. Inaalam pa rin po namin ngayon kung ano ang kanyang mga, kung may nagawa ba siyang dating mga krimen.
Mangiyak-ngiyak namang tumangging magsalita ang sospek.
Loobin po ako, te.
Mahaharap sa kasong homicide ang sospek. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.